Kag sa number one, Presidente Marcos magatukod sang task force nga magatutok para sa long term solution para sa Kanlaon evacuees. President Ferdinand Marcos Junior ang magatukod sang task force para sa long term solutions para sa mga evacuees nga nagapuyo sa palibot sang Bulkan Kanlaon. Sini nga hapon, ginbisita sang presidente ang mga evacuees sa La Carlota Elementary School South two. May ayuda kag mga food packs nga ginpanagtag sa masobra tresyentos ka mga pamilya. Ginsapol sang presidente ang PHIVOLCS kag iban nga mga government agencies kaupod ang mga local officials. Suno sa kay Presidente Marcos, ginistoryahan nila ang long-term kag short-term solutions para sa evacuees. Isa na diri ang pagtukod sa task force nga magatutok sa mga long-term solutions nga pamunuan sang Office of the Civil Defense. Dugang pa niya, may mga ginhatag nga mga suhestyon ng mga alkalde, mga gobernador nga para sa iya sarang mapatuman. Isa man diri ang mga relocation sites sa gwa sang danger zone para in kaso ipasaka sa alert level four ang bulkan, may dalalan sa mga pumuluyo nga luwas sa peligro. Bilang short-term solution, nagpasalig ang presidente nga magapadayon ang bulig sang gobyerno mentras tanto nga yara pa sila sa mga evacuation centers.
That will be, that will be continued. Pero na, ang mahabang diskusyon is yung long, long term, uh, paano natin gagawin. Maraming mga magagandang idea ang mga mayor at saka ang uh, provincial government uh, para mawala na talaga ang mga ang mga nakatira doon sa loob ng danger area four kilometers. Sana mailabas natin sa six kilometers. Also, the proposals na meron magkakaroon ng permanent evacuation center sa labas ng danger area so that in case mag uh, alert level four, meron tatakbuhan lahat ng tao.